For today's video, mga idol, magluluto ako ng sinigang na manok. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video.
Kuya, 22 anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam, ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa peryodiko. Cecilia ko, aking mahal. Pagdasal mo ako sa Maykapal. Hindi kita malilimutan. Tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala. Kung akala niyo ako ay bata pa, kaya ko na rin ho ang mag-isa. Ito, lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw. At ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. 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 Paalam, paalam, paalam na lang sa Kuya, 22 anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo.
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.